Ay. Okay na, madam. O, dandan. O, ako na yan, ako na yan.
Anong oras na?
Alas kwatro na eh.
Alas kwatro?
Mm-hmm.
I'm so bored.
Oh, dandahan, madam, ha.
<laughs>
Sana, Nay, hindi po ito yung last na punta ko dito, no?
Susundan to, sigurado ako.
Kaso, Nay, parang imposible po yun eh. Pagbalik po ni Mami bukas, I'll be a prisoner again.
Alam mo, wag na muna natin isipin yon. Mag-enjoy na lang muna tayo ngayon. <laughs>
Ayan. <clears throat> Ayan. Pasok natin paa para hindi malamigan. Ayan. Okay. Ayan. Oh.
Teka, sigurado ka bang okay ka lang ngayon?
Opo naman, Nay. Tingnan niyo po, ah. See? Kahit po pagod ako, tas tinanggal ko yung kanula ko, nakakahinga pa rin ako. Parang wala talaga ako sakit.
Eh baka wala ka naman talagang...
Wala pong ano, Nay.
Ha? Ah, uh, hindi, wala. Ano, um, nakalimutan ko. Ano sasabihin ko? Ah, uh, teka lang, may gusto ka ba? Ah, ito, ice cream. Gusto mo? Ah, sige. Kuya, ice cream.
Ito pala mga bara, nagkalat.
Oh, bakit di ko na sila makontak? What's happening? Bakit di ko sila makontak?
Madam. Madam, kalma ka lang.
Shut up!
Okay.
Hello? Is this the guard? Ay, opo, kilala ko po kayo. Good. Pumunta ka sa bahay namin dahil hindi ko makontak yung anak ko pati yung yaya niya. Now na!
Wow!
Ano ko?
Thank you, Nay.
Welcome.
Mm, sarap!
Kamusta? Sarap?
Sabi nila yan daw yung bestseller nila. Ayan na, kainin mo pa yan. Yan. Bestseller nila yung pistachios. <laughs> Sarap?
Pistachio to eh! Oh, stupid na ka ba? May allergy si Mookie sa mga nuts! Alam mo ba kung anong pwede mangyari sa kanya sa ginawa mo? Ha? Sorry po. Pwedeng sumara yung throat niya at pwede siyang mamatay!
Mookie? Ano nangyayari sa'yo?
Nay?
Okay ka lang? Ah. Mookie?
Nay?
Ano nangyayari? Ha?
Nay, ah,
Ano?
Ma'am Olive, parang wala naman po yata ang tao.
Ano? Hanapin mo sila sa park.
Ay, sorry po ma'am, pero kailangan ko na po bumalik sa guardhouse. Pasensya na po.
But, he- hello?
Ay! Mookie!
Nay, allergic, allergic po kasi ako sa pistachio.
Ha? At, akin na nga to. Ano gagawin ko? May gamot ka ba? May iniinom ka ba dyan? Ano kailangan mo? Ha?
Kailangan ko po ng epinephrine, Nay.
Ha? Nang? Ano? Eh, tulong! Tulong! Nay, kuya. Saan po may malapit na clinic dito?
Doon po, ma'am.
Samahan niyo naman po kami. Sige na, please. Sandali, anak, ha? Tara.
Pakiramdam ko nilabas ni Flor yung si Mookie eh. Kaya hindi sila sumasagot ng telepono.
Madam, huwag ka naman magpaka-stress. Sigurado yung anak mo natutulog na, pati yung maid mo. Andun lang sa bahay ninyo, safe na safe. Ikaw nga dyan nandito sa ospital, may sakit eh. Dapat yung sarili mo muna ang iniisip mo. Oh, sige na. Tuloy na natin yung game, ha? Oh, di ba sabi sa'yo, relax. Baka mamaya, kung ano na naman maramdaman mo. Yan. Sige, inhale. Exhale, madam.
Say, ah. No rashes, no itchiness. And your throat is perfectly normal. Are you sure na allergic sa pistachios?
Opo, ayun po kasi yung sabi ni Mami.
Mm-hmm. Sa dami ng kinain mo, kung talaga allergic ka sa pistachios, you should have suffered from severe throat tension or some rashes.
Um, Doc, kanina po nahihirapan po siyang huminga.
I suspect dahil sa panic attack. I suggest you discuss this incident with her doctor because I don't think she's allergic to pistachios.
Ibig sabihin ba nun, Nay, mali si Mami?
Hindi natin alam. Pero di ba mas maganda na nalaman natin na wala kang allergic sa pistachios?
Po.